Ako si Francis Riudique at narito ang mga napapanahong balita. 7 miyembro ng Local Terrorist Group o LTG ang sumuko sa sandatahan ng Army sa Pigkalagan, Sultan Kudarat sa Maguindanao del Norte nitong kamakailan. Dalawa sa mga dating miyembro ng nasabing grupo na bahagi ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters, Bungos Faction, ang sumuko sa 6th Mechanized Infantry Battalion habang ang 5 naman ay sumuko sa 99th Infantry Battalion ng 6th Infantry Division. Kasabay ng kanilang pagsuko ay ibinalik din ng mga ito ang iba't ibang matataas na uri ng mga baril at kagamitan. Pinuri naman ng pamunuan ng Army ang sandatahan sa pagsasaayos sa pagsuko ng 7 miyembro ng terrorist group na nagresulta ng pagtutulungan ng militar, lokal na pamahalaan, stakeholders at mamamayan ng Maguindanao del Norte. Samantala, pagsugpo sa nananatiling issue ng paglaganap ng droga sa bansa. Yan ang tinututukan ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA habang kanila ring tinimbog ang halos 1,000 gramo ng sinususpetsang marijuana sa Clark. Para sa buong ulat, tunghayan ang detalye mula kay Jade Buhoy.
Bilang bahagi ng kanilang layunin sa pagsugpo ng paglipana ng ilegal na droga sa bansa, kamakailang nagsagawa ng operasyon ang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, Bureau of Customs o BOC, maging ang Customs Anti-Illegal Drug Task Force o CAIDTF sa daungan ng Clark kung saan nakumpiska nila ang sinususpetsang mataas na klase ng marijuana. Ayon sa ulat, ang nasabing marijuana ay may timbang na 923 gramo na nagkakahalaga ng higit sa 61,000 piso. Base naman sa PDEA, ang kargamentong nakumpiska ay idineklarang vinyl phonograph record, ngunit napag-alaman ito'y marijuana matapos ang x-ray scanning at canine sniffing test. Makalipas ang inspeksyon, dito nadiskubre ang vacuum-sealed black pouches na naglalaman ng nasabing item. Dahil rito, sinampahan ng patong-patong na paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act, Customs Modernization and Tariff Act maging ng Warrant of Seizure and Detention ang nasabing kargamento. Pahayag pa ng BOC ukol rito, nakahanda ang mga ahensyang sumusugpo sa paglaganap ng droga na gumamit ng mga makabagong teknolohiya sa lahat ng daungan sa bansa. Ito rin ay alinsunod ng layunin ng pamahalaan ukol sa pagsugpo ng smuggling sa bansa. Jade Buhoy, nag-uulat para sa One Media Network.
Nitong kamakailan lang ay nag-utos ang Korte Suprema sa Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR at Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO na i-remit ang bahagi ng kanilang kita para sa pondo ng Philippine Sports Commission o PSC. Ang petisyong ito ay sa ilalim ng Republic Act No. 68 o ang batas na lumilikha ng PSC kung saan batay sa utos ng korte, kinakailangang magbigay ng 5% kabuuang taunang kita mula 1993 hanggang sa kasalukuyan. Gayon din ang 30% sa charity fund ng 6 na lottery draw kada taon ng PCSO na mula naman noong 2006. Ito ay bunsod ng pagkakabigo ng dalawang partido na sumunod sa naturang saligang batas. Samantala, depensa naman ng PAGCOR, hindi kwalipikado ang naturang porsyento dahil hindi nakasaad sa batas na ang alokasyon sa PSC ay napapailalim sa mga kaltas. Gayun din sa PCSO kung saan ang alokasyon ay galing umano sa mga sweepstakes draw at hindi sa mga laro sa loto. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Francis Riudique at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, DFA kinumpirmang nasa proseso na ang pagpapakansela ng pasaporte ni Alice Guo. PDEA at CAIDTF pinaigting ang pagsugpo ng ilegal na droga sa bansa. 7 miyembro ng LTG sumuko sa Maguindanao del Norte. Senador Sherwin Gatchalian nagpaalala sa mga paaralan na mag-ingat sa banta ng MPOX. BOC tinimbog ang 38.8 million pesos marijuana sa MICP mula Thailand. DOT iminungkahi ang pagpapatayo ng tourist courts para sa mabilis na pagresolba ng mga kasong sangkot ang mga turista. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Francis Riudique at narito ang mga napapanahong balita. Sa isang pagpupulong kasama si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Malacanang nitong kamakailan lang ay iminungkahi ni Department of Tourism o DOT Secretary Cristina Frasco ang pagpapatayo ng 24/7 Tourist Courts o korte para sa mga turista.
Ito ay upang mapabilis ang pagresolba sa mga kaso na sangkot ang mga turista. Ayon kay Frasco, pinalalakas ng DOT ang mga puwersa ng pulisya sa mga pangunahing lugar, lalo na sa mga lugar kung saan maraming turista. Bukod pa rito ay sinanay din ng ahensya ang mahigit 200 barangay tanod at barangay intelligence network bilang police multipliers. Samantala, bilang aksyon sa tumataas na kaso ng dengue ay inilunsad ng Philippine Red Cross o PRC ang plano nito para matugunan at maiwasan ang labis na pagkalat ng sakit. Alamin ang detalye mula kay Daniza Lopez.
Sa ilalim ng komprehensibong plano na inilunsad ng Philippine Red Cross o PRC, ay layo nitong solusyonan at aksyonan ang lumalalang kaso ng mga dengue sa bansa. Naniniwala si PRC Chairman Richard Gordon na dapat na aksyonan kaagad ito upang maagapan at hindi kumalat. Tinitiyak naman ng PRC na sapat ang supply ng mga dugo para sa mga mangangailangan na pasyente. Kabilang din sa komprehensibong plano nito ang kampanya sa dengue awareness, health caravans, blood donations at clean-up drives. Matatandaan na panganib din ang dala ng sakit na dengue kung saan nakamamatay din ito kung malubha at hindi maagapan. Bukas naman 24/7 ang linya ng PRC sa publiko para sa anumang pangangailangan ng dugo at tulong. Daniza Lopez nag-uulat para sa One Media Network.
Pinag-iingat naman ni Senator Sherwin Gatchalian ang mga paaralan sa banta ng MPOX sa kalusugan. Ito ay matapos makapagtala ng panibagong kaso ng MPOX sa Quezon City na ang pasyente ay hindi naman bumiyahe sa ibang bansa. Paggigiit ni Gatchalian, dapat na magkaroon ng information campaign ang mga eskwelahan ukol sa virus. Ayon sa Department of Health, maiiwasan ang pagkahawa ng virus sa regular na paghuhugas ng kamay at pagsasanitize ng lugar at gamit. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Francis Riudique at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, DFA kinumpirmang nasa proseso na ang pagpapakansela ng pasaporte ni Alice Guo. PDEA at CAIDTF pinaigting ang pagsugpo ng ilegal na droga sa bansa. 7 miyembro ng LTG sumuko sa Maguindanao del Norte. Senador Sherwin Gatchalian nagpaalala sa mga paaralan na mag-ingat sa banta ng MPOX. BOC tinimbog ang 38.8 million pesos marijuana sa MICP mula Thailand.
DOT iminungkahi ang pagpapatayo ng tourist courts para sa mabilis na pagresolba ng mga kasong sangkot ang mga turista. Patas at pantay na balita. Komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Francis Riudique at narito ang mga napapanahong balita. Sa isinasagawang rehabilitasyon sa The Mansion House na matutunton sa Baguio City ay binahagi ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang kasalukuyang lagay ng proyekto. Ayon sa DPWH, ang 99.44 million pesos na halaga ng rehabilitasyon ay kasalukuyang nasa 51% na ang progreso. Inihayag naman ng departamento na ang pagpapabuti rito ay layong maipreserba ang historical heritage at arkitekto ng sikat na The Mansion House. Nakatakda namang matapos ang proyekto sa buwan ng Mayo taong 2025. Samantala, alinsunod sa layuning paunlarin ang bawat pamayanan sa bansa, ipinagbuklod ng pamahalaan sa pangunguna ng DILG ang lahat ng LGUs at ibang lokal at international na organisasyon upang magkaroon ng diskusyon hinggil sa ideya at mga hakbangin tungo sa epektibong pamumuno. Ang kaganapan yan ang tinutukan ni Princess Castro.
Formal nang inilunsad ng Department of Interior and Local Government o DILG, katuwang ang Union of Local Authorities of the Philippines o ULAP, ang ikalawang Local Governance Summit sa Pasay City nitong Huwebes. Ang summit ngayong taon ay may temang LGU sa Bagong Pilipinas, Smart, Resilient, Driven, kung saan higit sa 3,000 opisyal mula sa lokal na ehekutibo ang dumalo. Layo ng kaganapang ito na tuparin ang bisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magkaroon ng pagkakaisa ang mga lokal na pamahalaan na nakaangkla sa kampanyang Bagong Pilipinas. Ang dalawang araw na summit na ito ay nakatuon sa ilang bagay tulad ng pagbibigay kaalaman hinggil sa digital na transformasyon, pagpapaunlad ng mga infrastruktura, seguridad ng mamamayan, agarang pagtugon sa kalamidad, gayon din ang iba pang problemang pangkalikasan at higit sa lahat, ang tapat at maaasahang pamumuno. Ayon kay DILG Secretary Benjamin Benhur Abalos Jr., importanteng magkaroon ng koneksyon sa mga organisasyon at karatig bansa upang mapag-usapan at malaman ang pinakamahusay na kasanayan sa pamumuno mula sa iba't ibang panig ng mundo nang sa gayon ito ay maibahagi sa mga lider mula sa ibaba. Samantala, nabanggit din ni Abalos na hindi maikakailang may mga mayayaman at mahihirap na mga LGU Ngunit hindi naman daw ito batayan sa pag-unlad ng isang pamayanan dahil anya may tinatawag na Seal of Good Governance kung saan iginagantimpala ito sa mga lokal na pamahalaan na nagpamalas ng progresibong performance at pagkilala sa sistema ng iba't ibang larangan ng pamamahala.
Hindi lamang namin sila imo-monitor, gagawa kami ng maraming programa to make sure. No? Kasi yung pag-uusapan ngayon, pwede namin ilagay as parameters doon sa Seal of Good Local Governance. Pwede namin idagdag, no? Para sa leadership. At gumagawa ngayon kami ng bago Seal of Good Local Governance barangay level. No? Pwede namin ilagay ito, yung mga mapag-uusapan ngayon. But what is important, may tinatawag tayong otonomiya. Ito yung ginaranti ng Local Government Code. Ang bawat local government units have their own autonomy. No? Yun ang gusto namin mangyari. Sayang yung kapangyarihan itong binigay ng code kung hindi nila gagamitin. And we will assist and help them through the DILG.
Samantala, naisakatuparan ang inisyatibong ito sa tulong ng United Nations Resident Coordinator's Office, World Bank, UN Development Program, United States Agency for International Development o USAID, UN Children's Fund, UN Human Settlements Program at ilang mga ahensya ng gobyerno. Kaugnay nito, isa ang USAID sa mga internasyonal na organisasyon na matagal nang nakikiisa sa pag-unlad ng bansa. Isa sa mga proyekto nila ay ang Cities for Enhanced Governance and Engagement o CHANGE na layong magbigay ng 5 taong programa para sa mga aktibidad na magpapatatag sa pamumuno ng Pilipinas sa pamamagitan ng aktibong partisipasyon ng mga lokal na pamahalaan. Dahil dito, ilan sa mga lubos na nagpapasalamat at natutuwa sa oportunidad na ito ay si Engineer Simeon Perez, chairperson ng Batangas City People's Council at miyembro ng Civil Society Organization o CSO Batangas.
The Change Project is very focused on the transparency, accountability, and participation to the government. So, in fact, through that USAID program, we are able to help the Water and Sanitation Association of Barangays. We use what we call this CMRC. This is the Community Citizens Monitoring Report Card, in order to evaluate and assess the operation of the water Water Work Association of Barangay.
Sa kabilang banda, ayon naman sa panig ng United Nations, handa ang organisasyon na makipag-ugnayan dahil layo nilang mabisang masuportahan ang mga LGU upang walang maiwan sa pag-unlad. Sa pagtatapos, tiniyak ni Abalos na isa sa mga kahalagahan ng pagtitipon na ito ay ang kapakinabangan ng mga mamamayan sa kani-kanilang mga bayan. Sapagkat ani ng kalihim, pagsusumikapang punan ng pamahalaan ang mga puwang sa pamumuno ng mga kinauukulan, partikular sa pagtugon sa mga sinasakupan at ang pagsabay sa kaunlaran sa moderno at mabilis na takbo ng mundo. Princess Castro, nag-uulat para sa One Media Network.
Nitong kamakailan lang ay inilunsad ng Department of Health o DOH ang Purokalusugan sa Bayambang, Pangasinan sa pangunguna nina Universal Healthcare Health Services Cluster Area 1 Undersecretary Maria Rosario Singh Vergeire kasama ang iba pang opisyal ng kagawaran at ng lokal na pamahalaan mula sa munisipalidad ng Bayambang. Ang programang ito ay magbibigay ng serbisyong medikal sa publiko gaya ng pagbabakuna, mga programa sa pag-iwas sa tuberculosis, nutrisyon, maternal health at oral health. Ang Purokalusugan ay ang pinakabagong primary care program ng DOH na layong ilapit ang mahalagang serbisyo sa pangangalagang pangkalusugan sa mga tao alinsunod sa isa sa 8-point action agenda nito. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Francis Riudique at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, DFA kinumpirmang nasa proseso na ang pagpapakansela ng pasaporte ni Alice Guo. PDEA at CAIDTF pinaigting ang pagsugpo ng ilegal na droga sa bansa. 7 miyembro ng LTG sumuko sa Maguindanao del Norte. Senador Sherwin Gatchalian nagpaalala sa mga paaralan na mag-ingat sa banta ng MPOX. BOC tinimbog ang 38.8 million pesos marijuana sa MICP mula Thailand. DOT iminungkahi ang pagpapatayo ng tourist courts para sa mabilis na pagresolba ng mga kasong sangkot ang mga turista. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.